Alam nyo ba ito kung ano tong dahon na ito? Ito ay ang tinatawag na Maria de Cacao o sa kakawate. Ito yung kanyang dahon. Para siyang amoy yung aroma niya o yung amoy ng dahon niya, para siyang anis. Ito ay itatanim ko ito at tapyasan ko ito rito. Pa ganyan, tapos papatubuan ko siya ng ugat bago ko itanim. Kailangan magkaugat muna siya bago ko siya itanim sa lupa. Titesting natin kung mabubuhay ba. O, ito si Mingming, oh, parang gusto na naman kainin. May itong pusa na to, mahilig to kumain ng mga dahon-dahon eh. Ito na yung pinutol ko na yung sanga ng kakawate o Maria de Cacao. At ito ang paglalagyan natin ng tubig para patubuan natin ng ugat. Lagyan natin ng tubig. Ganyan lang karami. At ilagay natin dito. Testing natin kung tutubo ba. Ganyan lang. Ganyan, at balutin siya ng tela na di color. Ayan, balutin natin para hindi maliwanagan. Ganito yung nakita ko doon sa video. At ano natin na hintayin natin na tumubo yung kanyang ugat. Kung ano ba, kung hindi successful, ibahin natin. Ano natin ang tela na basa. Ito lang natin, patutubuan natin. Yan. Natin ilagay. Tignan nga natin. Sakto kaya yung tubig nito or bawasan natin? Baka kumbaga sa tao malunod eh. Bawasan kaya natin ang tubig. Ito. Bawasan natin ang tubig niya. Basta mabasa lang siya. Tapon natin, sobrang sobrang dami ng tubig na ilagay ko eh. Bawasan nga natin. Ganito siguro lang karami. Ito na yung ano niya.
Yan ang itsura niya. Tama ba yung pagkatasakol sa sanga? O kailangan ba malinis na malinis? Ito, sariwang sariwa ito. Madre de cacao or kakawate. Marami kasi itong benepisyo. Pwede ito sa mga galis-galis aso, basta galis. Pwede ito ipanglanggas, panligo. Tas ang amoy nito ay amoy aroma. Kaya sinusubukan ko siya na malagyan ng ugat at maitanim at makatulong. Laking bagay ito. At takpan na natin. Takpan ulit natin. Takpan natin ng paganon.
Pag nagkakaedad, may diabetes o high cholesterol, nagkakaroon ng pangingitig at pangangalay
Yan, paganyan. Ang ating ano. Saglit lang. At wala, gamitin natin isang kamay natin. Wala tayong cameraman. Ganito. Ayan, hindi maarawan yung para pa tayo. Testing natin yung paggawa ng munggo or tauge na tinatakpan. Baka sakali tumubo to. Lagay natin dito. Yung wala lahat ng sunlight. Ayan.